Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Mariel, at sa araw na ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na nagmula sa aking mga puso't isip. Siguro hindi ninyo aakalain, pero may mga pagkakataon sa buhay na dumaan sa atin ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Kaya naman, ito na siguro ang pagkakataon ko na magpakatotoo sa mga nararamdaman ko, lahat ng takot, kalituhan, at pagkakasala. Nagumpisa ako sa isang tahimik na buhay kasama si Marco, asawa ko. Simulat sapul, siya yung naging kanlungan ko, siya yung dahilan kung bakit ako natutong magtiwala ulit sa buhay. Hindi siya yung pinakamagaling sa lahat, pero sa kanya ko natutunan kung paano maging masaya sa simpleng bagay. Siya yung asawa na kahit hindi matalino sa mga malalaking bagay, may malasakit sa mga maliliit. Pero kung tatanungin mo ako ngayon, hindi ko alam kung paano ko nagawa paano ko nahulog kay Aldrin. Oo, si Aldrin, yung kuya niya. Iba si Aldrin. Kung si Marco tahimik at makaluma, si Aldrin naman ay may kakaibang charm. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero hindi ko na kayang pigilan. Minsan, habang nagkakasama kami sa bahay, ramdam ko yung tension sa pagitan namin, yung mga simpleng pagtingin, na akala ko'y wala lang, pero may nararamdaman pala ako. Parang walang salita, pero lahat ng nangyayari sa pagitan namin, ramdam ko. At hindi ko na kaya magtago pa. Simula nang mag-isa kami ni Aldrin isang gabi, bigla ko lang nasabi na gusto ko siya. Hindi ko rin alam kung bakit, pero nang maramdaman ko yung init ng katawan ko sa kanya, parang may kasunod na tanong sa utak ko, ano ba itong nararamdaman ko? Parang pinipigilan ko siya, pero hindi ko magawang itulak palayo. Hindi ko rin matanggal sa isip ko yung mga pagkakataon na may mga konting pagkakadikit ang katawan namin. Ang init ng katawan niya sa tuwing magkalapit kami. Hindi ko kayang itanggi, pero gusto ko pa siyang maramdaman. Alam ko, mali ito. Si Marco, siya pa rin yung asawa ko, siya yung tao na pinili ko. Pero sa bawat titig at bawat kilos ni Aldrin, nagiging mas mahirap para sa akin na pigilin ang nararamdaman ko. Nahulog ako sa isang pitfall na hindi ko inaasahan, at ngayon, nagsisisi ako. Pero paano ko ba pipigilan ito? Si Marco, hindi niya alam, hindi niya nakikita, at ang pinakamahirap pa, ako pa mismo hindi ko maipaliwanag sa kanya. Alam mo, si Marco at ako, parang parehong sinubok ng buhay bago kami magkasama. Lumaki ako sa isang mahirap na pamilya. Walang stability, walang mga pagkakataon na maramdaman mong may magmamahal sa'yo ng buo. Kaya naman, nang makilala ko si Marco, ang akala ko, siya na yung magiging lahat-lahat ko. Siya yung kalmado, tahimik, at masarap kasama, yung tipo ng lalaki na hindi ka iiwan kahit anong mangyari.
Iyon ang unang pakiramdam ko, na parang okay na ako. Pero hindi ko alam na may mga bagay pala akong hinahanap sa puso ko na hindi ko kayang matanggap. Naaalala ko pa, nung unang taon namin magkasama, lahat ng pangarap ko sa buhay parang unti-unting nagiging totoo. Maganda ang takbo ng buhay namin, at parang wala akong karapatang magreklamo. Si Marco, hindi siya mapagmahal sa mga material na bagay, pero ang mahalaga sa kanya, stable. Hindi siya gaanong magpakita ng affection, pero alam ko na doon niya ipinapakita ang pagmamahal niya. Iyon lang, puro trabaho, minsan hindi na kami magkita buong linggo. Sabi ko sa sarili ko, okay lang, magtulungan kami. Pero may mga oras na hindi ko na kayang pigilan na magtampo. Nagiging malamig siya, at ako, andyan lang, naghihintay. Hanggang dumating si Aldrin. Si Aldrin, kuya ni Marco, siya yung matamis magsalita, palaging may kwento at kahit anong gawin, hindi mo kayang hindi mapangiti. Hindi ko alam kung paano ko naipasok siya sa buhay ko, pero sa mga simpleng pagkakataon na magkasama kami, sa mga lakad, sa mga family dinner, parang ako lang ang nakakaranas ng kakaibang saya. Alam mo, ang hirap ipaliwanag kung paano siya pumasok sa puso ko. Hindi ko naman siya pinili, hindi ko rin inaasahan. Pero sa mga pagkakataong magkasama kami, naaalala ko yung mga bagay na hinahanap ko sa buhay ko, yung atensyon, yung pagiging bukas ng puso, yung isang tao na magpaparamdam sa'yo na importante ka. Lahat ng ito, wala sa mga simpleng pangako ni Marco. Dahil sa kanya, nahanap ko yung hindi ko matanggap sa buhay ko. Yung mga maliliit na bagay, yung mga pagtingin na may laman, yung mga tanong na may sagot sa mga mata niya. Parang bawat saglit kami magkasama, nagiging makulay. Hindi ko na kayang itanggi na sa kanya ko naramdaman yung init na matagal ko nang hinahanap. Hindi ko rin alam kung paano nagsimula, pero ang hirap na itulak siya palayo. Tinatangkang ilayo ng puso ko si Aldrin sa buhay ko, pero hindi ko kaya. Ang bigat ng mga araw na magkasama kami, kahit simpleng usapan lang, hindi ko alam kung paano ko pa kakayanin. Nandyan pa si Marco, at siya pa rin ang asawa ko. Si Marco, hindi naman ako pinapabayaan. Pero parang siya rin yung dahilan kung bakit ko nahulog kay Aldrin. Hindi ko pa kayang aminin, pero siguro, naghanap ako ng mas mainit na connection, yung hindi lang puro obligasyon, kundi pagmamahal na buo. Ang hirap, gusto kong magtapat kay Marco, pero natatakot akong mawala siya, pero sa kabila nun, si Aldrin, hindi ko na kayang pigilan. Minsan naiisip ko, baka hindi ko lang nahanap sa kanya yung mga bagay na hinahanap ko sa buhay ko, kaya ako naligaw. O baka talaga, nahanap ko lang sa kanya yung kung ano ang matagal ko nang pinipigilang aminin.
Hindi ko alam kung anong aasahan ko nang sinabi ko kay Aldrin kung ano ang nararamdaman ko. Hindi ko rin alam kung anong pumasok sa ulo ko, pero nang mangyari na, hindi ko na kayang bawiin. Si Aldrin, sa mga mata ko, nagmukhang bigla akong nahulog sa isang limbo na hindi ko kayang kontrolin. Natulala siya, hindi alam kung paano tutugon. Sobrang tahimik, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng mga tingin niya sa akin, kung galit ba siya, o kung may nararamdaman din siya para sa akin. Hindi ko kayang basahin ang mukha niya, pero ramdam ko yung tensyon sa pagitan namin. Nakakagilty na hindi ko kayang tumingin sa kanya ng diretso. Si Aldrin, walang sinabi. Walang ginawang aksyon na magpapakita kung ano siya talaga. Para bang, naiwan siya sa sitwasyon na hindi rin niya inaasahan. At ako, nandyan lang, na para bang gusto ko pang maghintay ng sagot sa kanya, pero natatakot akong baka mawalan ako ng pagkakataon. Sabi ko sa sarili ko, sana hindi mo lang ito nakita, sana hindi na lang nangyari. Tapos, si Marco, hindi ko pa rin kayang sabihin sa kanya. Hindi ko alam kung paano. Hindi ko alam kung paano ko haharapin si Marco, na ang akala ko, okay lang kami. Si Marco, hindi niya alam na may nangyaring ganito. Magkausap kami, magkatabi sa sofa, at parang hindi ko kayang magtago ng mga mata ko. Hindi siya nagtanong, pero ramdam ko na may parang hindi siya masaya. Si Marco, yung tipong hindi marunong magtago ng galit, pero yung tahimik na galit, yung makikita mo lang sa mga kilos niya. Hindi siya nagsasalita, pero yung mga mata niya, puno ng tanong. Ang hirap ng pakiramdam na ganito. Hindi ko alam kung paano ko magiging normal ang buhay ko pagkatapos nito. Si Marco, hindi ko kayang mawala. Nasa kanya ang mga pangarap ko, ang mga pangako na sinumpaan namin. Pero si Aldrin, may ibang klase siyang epekto sa akin. Yung init, yung mga simpleng magkasama kami sa isang silid, yung pakiramdam ko na ako lang ang nasa gitna ng dalawang mundong hindi ko alam kung paano ituloy. Si Marco, tahimik, pero si Aldrin, hindi ko kayang pigilan na maghintay. Lately, lagi na lang akong may nararamdaman ng kabog sa dibdib ko. Bawat araw na lumilipas, parang mas lalo akong nahihirapan. Parang 3 taon na kami sa relasyon, at parang may isa na nawawala sa amin ni Marco. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang sitwasyon ko. Si Marco, hindi ko kayang itapon. Pero si Aldrin, hindi ko kayang alisin sa buhay ko. Parang pinipilit ko pa rin magtago sa kanya, pero hindi ko na kayang pigilan. Si Marco, hindi niya alam. Hindi ko siya kayang gawing kalaban sa lahat ng nararamdaman ko. At si Aldrin, hindi ko alam kung anong pupuntahan namin, pero ramdam ko yung lalim ng koneksyon namin. Sobrang hirap tanggapin na parang hindi ko kayang ibalik ang lahat sa dati.
Nandyan pa si Marco, pero ang lakas ng tawag sa akin ng nararamdaman ko kay Aldrin. Ang sakit, ang hirap. Hindi ko kayang magsinungaling sa kanila, pero parang hindi ko rin kayang mawala sa dalawa. Ang lahat ng nangyari pagkatapos ng confession ko, parang bumagsak na malaking bato sa dibdib ko. Si Marco, hindi ko alam kung paano, pero nagsimula na niyang mapansin yung ibang klase ng tensyon sa pagitan namin ni Aldrin. Hindi siya nagsasalita, pero nakikita ko sa mata niya yung mga tanong na hindi ko kayang sagutin. Yung mga simpleng pagkikilala, mga tingin na parang hindi ko na kayang iwasan, pati yung mga galak na nagiging pagdududa, parang lahat nagsasabi na may nangyayari na hindi siya kasali. Ramdam ko yung bigat ng mga araw na magkasama kami. Si Marco, magkausap kami pero parang hindi ko kayang magsinungaling sa kanya. Alam niyang may mga hindi ko kayang ipaliwanag, pero hindi niya pa rin masabi kung anong nararamdaman niya. Ang sakit, hindi ko kayang itago ang lahat ng yun. Parang isang malaking eksena na hindi ko kayang kontrolin. Hindi ko alam kung anong tatahakin namin, pero parang naninibago siya. Hindi ko alam kung ano ang magiging kahihinatnan namin, pero ramdam ko na may nangyaring hindi na namin kayang balikan. At si Aldrin, ang sakit, pero ang hirap tanggalin siya sa buhay ko. Hindi ko siya kayang iwasan, kasi ang bigat ng nararamdaman ko sa kanya. Sa mga sandaling kami lang magkasama, doon ko ramdam na may hindi tamang nangyayari. At habang lumalalim yun, hindi ko kayang iwasan na maging mas maligaya sa mga sandaling iyon. Pero alam ko na malaki ang kasalanan ko, at ang bawat segundo na kasama siya, natatakot ako. Natatakot ako sa mga susunod na mangyayari, pero natututo na akong tanggapin kung ano ang nararamdaman ko. Hindi ko kayang pigilan ang puso ko, pero alam ko na dapat ko itong itama. Hindi ko alam kung may pagkakataon pa akong itama ito, pero sa ngayon, parang kailangan ko magpatuloy kahit hindi ko alam kung saan papunta ang lahat. Alam ko, may mga bagay na hindi ko na kayang ibalik sa dati. Si Marco, hindi ko kayang mawala. Siya ang asawa ko. Siya ang kasama ko sa buhay. Ngunit si Aldrin, parang siya rin yung parte ng buhay ko na hindi ko kayang iwasan. Ang hirap magdesisyon. Ang hirap magtago ng mga nararamdaman, at ang hirap tanggapin na ang mga desisyon ko, hindi lang ako ang maapektuhan. Parang ang bigat ng mga araw na ito. Parang gusto ko na lang huminto at takasan lahat, pero alam ko na hindi ko kayang iwasan ang katotohanan. Bilang asawa, pakiramdam ko na yung lahat ng ginawa ko, isang malaking kasalanan. Ang bigat ng guilt, pero may kakaibang kalayaan din akong nararamdaman.
Parang wala na akong itinatago sa sarili ko. Nandyan pa rin ang sakit, pero sa kabila nun, natutunan kong maging tapat sa sarili ko. Hindi ko pa alam kung anong mangyayari sa amin, pero sigurado akong hindi ko kayang palampasin na parang walang nangyari. Ang mga consequences ng mga desisyon ko, nararamdaman ko na. Pero hindi ko alam kung anong mangyayari pagkatapos nito. Hindi ko na alam kung anong nangyari sa mga araw na lumipas. Minsan, kapag mag-isa ako, nauupo ako at iniisip ko kung saan ba ako nagkamali. Dati, iniisip ko na sapat na ang pagmamahal ko kay Marco. Sa mga taon nang magkasama kami, feeling ko kami yung perpekto para sa isa't isa. Pero parang may kulang. Parang lagi siyang may iniisip na iba, parang laging abala sa trabaho at hindi na kami nagkakausap ng matagal. Siguro, nasanay na akong tanggapin na ang pagmamahal ay hindi laging makikita sa mga salitang, "I love you," kundi sa mga simpleng gawa. Pero ngayon, naisip ko, wala pa bang kulang sa mga simpleng gawa na yon? Baka nga ito yung hinahanap ko, hindi lang pagmamahal kundi koneksyon. Yung nararamdaman mong may kasama ka talaga, yung magkasama kayo sa bawat hakbang. Hindi ko rin matanggap na parang hindi ko nahanap yun kay Marco. Magaling siyang asawa, mabait siya, pero hindi siya nagbigay ng intimacy na kailangan ko. Hindi ko matandaan kung kailan kami huling magkasama sa isang gabi na walang abala, na walang problema, na kami lang. Sa mga araw na magkasama kami, siya pa rin yung asawa ko, pero siya pa rin yung parang hindi ko kayang abutin. Walang kasamang intimacy, walang kasamang lamang, walang kasamang pagmamahal na nararamdaman ko sa katawan ko. Hindi ko na alam kung paano ko magpapatuloy sa ganitong buhay, o kung kaya ko bang tanggapin na wala nang ang magbabago pa. Ngayon, narito si Aldrin. Hindi ko alam kung paano nagsimula ang lahat, pero siya yung nagbigay sa akin ng kakaibang init. Hindi ko na kayang itanggi na siya yung tipo ng lalaki na may pusong handang makinig, na may oras para sa akin. Sa bawat tingin niya, nararamdaman ko na may kakaibang koneksyon. Hindi lang siya basta physical attraction, kundi parang may lalim pa. Hindi ko alam kung bakit, pero sa kanya ko nahanap ang mga bagay na hindi ko nahanap kay Marco. Sabi ko nga sa sarili ko, baka siguro, hindi na ako tapat sa nararamdaman ko. Dahil sa kanya, natutunan kong mas mapansin ang mga bagay na kailangan ko, intimacy, at koneksyon na wala akong nararamdaman kay Marco. Pero tanong ko, baka nga ang lahat ng ito, hindi lang attraction, kundi isang bagay na mas malalim. Baka natutunan ko lang na yung nararamdaman ko kay Aldrin, hindi lang tungkol sa pisikal na pangangailangan, kundi tungkol sa kung anong nararamdaman ko sa loob ko. Baka nga ito na yung pinakatotoo kong nararamdaman, yung hindi ko matanggap na hinahanap ko ang nararamdaman ko kay Aldrin na wala kay Marco. Minsan naiisip ko, baka ito na yung ugat ng lahat ng ito.
Baka hindi ko na kaya pang balikan si Marco. Minsan tanong ko sa sarili ko, paano ba ako makakawala dito? Gusto ko nang tapusin lahat ng ito, pero natatakot ako. Natatakot ako na baka mawala si Marco sa buhay ko, pero natatakot din akong mawalan si Aldrin. Gusto ko sanang bumalik sa dati, pero hindi ko alam kung kaya ko pa. Gusto kong itama lahat ng mga pagkakamali ko, pero paano ko magagawa yun kung hindi ko kayang harapin ang katotohanan? Siguro nga, hindi ko lang nakikita na ang hinahanap ko pala sa buhay ko ay isang bagay na matagal ko nang hindi nakikita. Siguro ang kailangan ko lang ay harapin ang lahat at magpatawad, hindi lang kay Marco, kundi pati na rin sa sarili ko. Hindi ko na alam kung saan magsisimula, pero alam ko, ito na siguro ang pinakamahirap na hakbang na kailangan kong gawin. Sa mga nakaraang araw, ramdam ko na parang magkaibang mundo kami ni Marco. Magkasama pa kami, pero parang magkaibang landas na ang tinatahak. Hindi ko na kayang magtago pa, at hindi ko na kayang magsinungaling. Si Marco, hindi ko alam kung paano ko siya sisimulang kausapin, pero ang alam ko, kailangan ko siyang harapin. Hindi ko kayang iwasan pa siya, lalo na ngayon na alam ko na ako mismo ang nagkasala. Naisip ko na baka hindi ko na kayang itago pa ang lahat ng nararamdaman ko. Kaya naman isang gabi, lumapit ako sa kanya. Ipinagtapat ko lahat ng nararamdaman ko. Sinabi ko na hindi ko na kayang magpanggap na wala akong nararamdaman para kay Aldrin, at na sa mga sandaling kami lang magkasama, nararamdaman ko yung mga bagay na hindi ko nahanap kay Marco. Hindi ko rin alam kung paano siya tatanggapin, pero alam ko na walang mangyayari kung hindi ko ipagtapat sa kanya. Si Marco, tahimik lang. Wala siyang sinabi, pero ramdam ko na ang sakit sa mga mata niya. Ang hirap, hindi ko kayang makita siya ng ganoon, ang sakit na nadarama ko, ramdam ko sa kanyang mata. Pero alam ko na ako lang ang may kasalanan nito, at kung may mga pagkakataon man na magbabalik kami sa dati, ako ang dapat magsimula ng lahat. Hindi ko kayang umasa na siya ang magpatawad agad. Hindi ko kayang magtago ng takot at guilt, pero hindi ko rin kayang mawalan siya. May mga pagkakataon na iniisip ko na baka hindi na namin kayang ibalik sa dati. Minsan, naiisip ko, baka hindi na kami magkaayos. Pero may mga kaibigan at pamilya na nagsasabi sa akin na ang lahat ng bagay ay may pagkakataon, at ang forgiveness, hindi madali, pero kailangan daw ito para makapag-move forward. Pero paano ko pa siya tatawagin na magpatawad sa akin, kung ako mismo ay hindi ko kayang patawarin ang sarili ko? Hindi ko rin kayang tanggapin na ako ang naging dahilan ng lahat ng ito. Nandyan si Aldrin, at ramdam ko pa rin yung nararamdaman ko para sa kanya. Hindi ko na alam kung paano ko dapat i-handle ang lahat ng nararamdaman ko.
Gusto ko sanang magbago, pero parang may mga bagay na hindi ko na kayang baguhin. Sa bawat hakbang ko na binabalikan ko si Marco, mas tumitindi ang alon ng guilt sa dibdib ko. Ang hirap ng bawat araw na magkasama kami, pero hindi na ako sigurado kung may chance pa kaming maging buo ulit. Kung may pag-asa pa ba kaming magtulungan. Pero si Aldrin, hindi ko kayang alisin sa utak ko. Ang sakit, na ang gusto ko sana ay maging tapat kay Marco, pero hindi ko kayang mawala si Aldrin. Gusto ko ng redemption, pero natatakot akong baka hindi ko na kayang itama lahat. Sana may pagkakataon pa akong itama ang mga pagkakamali ko. Pero kung hindi, paano ko tatanggapin? Kung magbabalik kami sa dati, paano ko ipapaliwanag ang lahat ng ito? Huwag sana akong mawalan ng pagkakataon. Sana magawa ko pa ring ibalik ang tiwala at pagmamahal na nawala. Ang araw na ito, hindi ko na alam kung paano sisimulan. Parang tumigil ang mundo ko habang naglalakad ako patungo sa kanila, si Marco at si Aldrin. Alam ko na may mga bagay na hindi ko na kayang itago pa, at alam kong oras na para harapin ang lahat ng ginawa ko. Tinutukso na ako ng konsensya ko, at hindi ko na kayang magtago. Lahat ng nararamdaman ko, tumatakbo sa isip ko, guilt, takot, at higit sa lahat, yung malalim na takot na baka mawalan ako ng lahat ng meron ako. Si Marco, tahimik na naghihintay. Hindi ko matukoy kung anong nararamdaman niya, pero kitang-kita ko sa mga mata niyang may tanong, mga tanong na hindi ko kayang sagutin ng tama. Lumapit ako sa kanya at sinabi ko lahat. Inamin ko lahat ng pagkakamali ko, pati na yung relasyon ko kay Aldrin. Hindi ko kayang itago pa, kaya tumulo ang mga luha ko habang nagsasalita. Inamin ko sa kanya na nagkulang ako, at sa mga sandaling magkasama kami ni Aldrin, naramdaman ko ang mga bagay na hindi ko naramdaman kay Marco, yung koneksyon na wala sa relasyon namin. Hindi ko kayang tingnan siya ng diretso habang nagsasalita ako. Ramdam ko ang sakit sa mata niya, yung galit na hindi ko kayang iwasan. Nagalit siya, at hindi ko siya masisisi. Lahat ng sinabi ko, ramdam ko na pumatak na parang mga kidlat sa pagitan namin. Naramdaman ko ang bigat ng mga salita niya, yung mga tanong kung paano ko magagampanan ang pagiging asawa, kung paano ko magagawa ang lahat ng ito at mawala na lang. Sabi ko na hindi ko kayang patagilid na lang ang mga desisyon ko. Pero sa mga sandaling iyon, naisip ko kung anong klaseng buhay ang natira sa amin. Nandyan pa si Aldrin, at sa mga oras na yun, ramdam ko na hindi ko na kayang balikan yung nararamdaman ko sa kanya. Tumayo siya sa tabi ko, tahimik, parang naiwan siya sa gitna ng laban. Wala siyang ginawa kundi tanggapin ang mga kasalanan ko, pero yung mga mata niya, hindi ko kayang basahin.
Ang sakit, kasi ramdam ko yung tensyon. Kung si Marco, galit, si Aldrin naman, parang isang seryosong tanong na hindi ko kayang sagutin. Sa mga mata ko, may nalalapit na pagtatapos, at hindi ko na alam kung saan ako tatakbo. Si Marco, ang asawa ko, gusto kong mag-apologize, pero si Aldrin, ang lalaki na nagpaparamdam sa akin ng bagay na matagal ko nang hinahanap, paano ko tatanggalin siya sa buhay ko? Paano ko matatanggap na wala na kami? Si Marco, nagtakip ng mukha, at si Aldrin, naglakad palayo. Hindi ko alam kung anong mangyayari. Ang bigat ng mga sandaling iyon. Tinutukso na ako ng takot, takot na baka mawalan ako ng lahat ng meron ako ngayon. Hindi ko alam kung may pagkakataon pa ba na babalik kami sa dati. Hindi ko kayang iwasan na ang lahat ng ito, ang mga kasalanan ko, ang mga pagkakamali ko. Ang sakit ng mga sandali na yon. Hindi ko kayang alisin sa utak ko ang mga eksenang iyon. Hindi ko na alam kung anong klaseng buhay meron ako ngayon, pero sigurado ako na hindi na ito tulad ng dati. Matapos ang lahat ng nangyari, natutunan ko na may mga bagay talaga na hindi mo kayang balikan, kahit gaano pa man kahirap tanggapin. Ang mga galit, mga tanong, at lahat ng kasalanan na ginawa ko, alam kong hindi ko na kayang itago pa. Ang mga hakbang na pinili ko, hindi ko kayang bawiin, at habang iniisip ko lahat ng mga nangyari, ramdam ko na parang ang bigat ng mga pagkatalo ko. Pero may mga aral din akong natutunan. Hindi ko alam kung saan ako tatango mula dito, pero nagdesisyon akong magpatuloy. Si Marco, hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin. Gusto kong manumbalik ang lahat ng mga pagkakataon na magkasama kami, pero alam ko, hindi ko na iyon kayang ibalik. Si Aldrin, parang siya na yung piraso ng buhay ko na kailangan ko ng kalimutan. Pero hindi ko rin siya kayang tanggalin sa buhay ko. Gusto ko siyang patawarin, hindi lang siya, kundi pati ang sarili ko. Hindi ko alam kung paano, pero kailangan ko nang matutong magpatawad, kahit na ang sakit ng ginawa ko. Parang walang katapusang siklo ng guilt at takot, ngunit natutunan ko na hindi ko kayang patagilid lang. Kailangan ko itong harapin. Wala na akong magagawa sa mga nagdaang araw. Lahat ng desisyon ko, ginawa ko, at ngayon, wala nang ibang natira kundi ang matutong tanggapin ito. Ang mga sugat ko, hindi pa rin nahihilom, at hindi ko alam kung may mga pagkakataon pa na magiging buo kami ni Marco. Pero natutunan ko na hindi ko kayang magpanggap pa. Hindi ko kayang baguhin ang nakaraan, kaya ang natitira na lang ay ang magsimula muli. Hindi ko alam kung may pag-asa pa kami, pero ang sigurado lang ako ay hindi ko kayang magsimula sa kasinungalingan. Hindi ko kayang itago na may mga bagay akong kailangang ayusin sa sarili ko. Sa bawat araw na lumilipas, natututo akong tanggapin ang lahat. Ang mga katanungan ko sa sarili ko, mga pagsisisi, at mga takot, lahat ng ito, unti-unti kong natutunan na kalimutan.
Ang hindi ko kayang ipaliwanag ay kung gaano ako ka-nervous sa kung anong magiging bukas ko. Hindi ko alam kung anong susunod, kung si Marco at ako pa ba ay magtatagumpay, o kung si Aldrin ay magiging bahagi pa ng buhay ko. Pero ang mahalaga ngayon, natutunan ko na maging tapat sa sarili ko. Hindi ko na kayang magtago. Alam ko na ang buhay ko, hindi na ito magiging tulad ng dati, ngunit kahit papaano, natutunan ko na magpatawad at mag-move on. Hindi ko kayang baguhin ang lahat ng nangyari, pero natutunan ko na ang mga pagkatalo, may kasamang paglago. Ngayon, handa na akong harapin ang hinaharap. Hindi ko alam kung ano ang susunod na kabanata, pero natutunan ko na magpatuloy, kahit pa ang sakit ay hindi pa rin nawawala. Sa bawat hakbang, nagiging mas malakas ako, at natutunan kong tanggapin ang aking pagkatalo, na hindi na ako babalik sa nakaraan. Kung ano man ang mangyari, nandyan pa rin ang pagkakataon na magbagong buhay, at ito lang ang sigurado ko.